Sa hisgutan ng malnutrisyon, gibutyag ni Gladys May Fernandez, Nutritional Program Coordinator sa National Nutrition Council sa Region 12, nga mas taas ang ihap sa mga overweight kun obese sa GenSan. Rason nga gipahinumdum niini ang importansya sa pagpatuman sa Pinggang Pinoy.
Dapat, ang recommendation namin is dapat healthy. So, yung pag-process ng pagluto, dapat iwasan yung trans fat na yun yung trans fat is masama sa ating katawan. Yung ating mga karinderya, even the restaurants, dapat meron tayong vegetables na i-serve tsaka fruits, no, para healthy.
Ang Pinggang Pinoy usa ka food plate model kun ang saktong food group proportions. Unod sa gikaingong Pinggang Pinoy, kinahanglan dunay go, glow o grow foods.
Kalahati nun dapat gulay at saka prutas, sir. So 1/4 lang ang rice, 1/4 lang ang ulam. So more on fruits and vegetables dapat. So yun yung tinatawag natin na healthy plate.
Dugang pa sa Nutrition Program Coordinator nga bisan sa mga feeding programs, kinahanglan nagatuman sa guidelines. Kinahanglan dili matud pa kini puros kan-on lamang, apan duna sab gulay, prutas, karne ug uban pa.
Isa na din yung feeding na sabi ko ina-promote din namin na balance dapat yung ating diet, no?
InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.